Yung mga suspek dyan sa pambubugbog sa anak at pamangkin ni Senator Jinggoy Estrada nakakulong na raw sa Aklan Rehabilitation Center. May update ang Bombo Radyo Kalibo.
Nakakulong na sa Aklan Rehabilitation Center sa bayan ng Kalibo, Aklan ang tatlong sospek na nahaharap sa kasong physical injury matapos ang pambugbog sa anak at pamangkin ni Senador Jinggoy Estrada sa isla ng Boracay nitong madaling araw ng Sabado. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Mar Joseph Ravelo, hepe ng Malay Municipal Police Station, kaagad nilang naaresto ang mga sangkot na individual kung saan natukoy ang mga ito sa pamamagitan ng mga C C T V footages sa lugar. Aniya, kaagad inaksyonan ng pulisya ang nangyari sa aktor at recording artist na si Julian Estrada kasama ang kanyang pinsan na kapwa nagtamo ng pasa at sugat sa pag-atake ng mga tatlong sospek na pawang mga residente ng isla ng Boracay. Samantala, itinuturing naman ng Malay Municipal Police Station bilang isolated incident at hindi sumasalamin sa pangkalatang kaayusan sa lugar. Nanindigan din si Police Lieutenant Colonel Ravelo na prioridad nila ang kaligtasan ng mga turista at residente. Tiniyak din nito na ipapatupad ang mga umiiral na batas laban sa mga lumalabag nito upang mapanatili ang kapayapaan at seguridad sa Boracay at buong bayan ng Malay.
Yes po, twenty-four hours po kasi ang duty natin dyan sa beachfront and may nine na posting po dyan, tactically, tactically deployed po yan.
Oo. Mm-hmm.
Pag mga ganyang oras, nagkakandak na po ng roving yung mga yan dahil nga po, yan po ang usual na incident dito.
Mm-hmm.
Pag lasing na ang mga tourists, guests or local, physical injury po ang usual na nakikiter namin na reklamo. So, we tactically deployed po sila, depende po sa oras at lugar kung saan po matao.
Si Police Lieutenant Colonel Mark Joseph Ravelo, hepe ng Malay Municipal Police Station, sa kanyang naging pahayag. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radyo Kalibo, Bombo Vince Josh Reyes nag-ulat. Para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!